Ay, teka, dito ako sa cellphone.
Sila sa ano kay Boss Dan sa dito sa mga relo niya. Ay, saan galing po yan, ma'am? Saan pa rin galing? Ha? Ah, Valenzuela, taga Valenzuela.
Eh, kababayan ni E G Zero, hindi, Taguig ako eh.
Kababay, kalugar mo yata. Ah, J C yan.
From Valenzuela.
Kababayan niya.
Oh, shoutout sa mga taga Valenzuela.
Shout out po. Uh, so dito para ang mga relo, no?
Andito sila kay Boss Dan, bumibili sila ng uh, tumitingin, tumitingin pala.
Tumiting.
Ah, baka may magustuhan din.
Siyempre, mga natural ng canvas, uh, isa na rin yun talaga.
Ah,
Sinasadya talaga.
opo.
Tony Vlog po.
Ako, Bornox T V.
Tony Vlog. Bornok T V. Ito po, yung Tony Vlog po. Tony Vlog.
Siya si Tony Vlogs.
Ito po. Yan, pag-support po, ma'am.
Wala akong sticker eh. Wala akong sticker.
Tony. Ha? Oh, sige po.
O, lalagyan niya sa motor.
Yan, sa mga ano. Ma'am, sama ko kayo sa video ko, ha. Yan. So, karangalan namin ng katulad niyan mga subscriber natin. Bago subscriber pala natin, no? Bago. Okay, samahan niyo ako para update na natin mga dito naman tayo sa Carmen Planas mga guys. So, update na natin mga relo ni uh, Boss Dan. So, let's go. Uh, balik tayo rito sa mga Rolex yan, mga uh, Rolex yung mga Seiko, Seiko drivers na mga tag four five nito mga guys. Ito, mga ganitong ori. Si video na ano natin kanina, putol natin ng ano, sa mga dial ng ganyan, black dial to, ito. Mga ganito. Yan, mga ganitong mga Seiko driver. So mga guys, nandito naman tayo sa mga iba't ibang mga pisa rito, mga accessory.
Kala ko printer eh.
Saan ang tawag yan, boss? Saan ang purpose yan? Anong trabaho niyan?
Printer yata, hindi ko lang.
Ah, computer o mga zero?
One.
As is. Gumagana. Ah, hindi pa na-test. two hundred lang daw.
Ah, hindi pa na-testing.
Mura-mura, no?
Ano yun? Printer ba po? Or, ah, projector.
So yan si Boss Joe.
Baka, baka nga projector.
Si Boss Joe, tapos si City Bike mga guys. So update. So mga update muna kami dito. Mag-collab muna kami yung tatlo. So yan, ano naman yan, boss? Sika, boss. Uh, City Bike, alam mo ba yan ang trabaho niyan?
Parang pambomba ng ano eh.
Bomba?
Parang freezer na ano.
Pero sa ano to? Pero sa ano to? Ang tawag dito? Grasa.
Ah, oo.
Ah, sa truck. Oo nga.
Sagasa?
Grasa.
Grasa, oo.
Grasa.
Kaya pala may grasa. Magkano to?
Ah, yung ano.
three hundred lang.
Ah, parang ano. Oh, parang kumbaga sa silan.
Oo.
Sa mga silan, oo.
Dito yung dulo.
Oh, tama, tama. Oo nga, oo nga. Oo.
Dito lumalabas yung grasa.
Oh, yan, sa, so ito, boss.
Yung sa mga hirap lagyan ng grasa.
Ito, ito, boss. Ano ba yan, boss?
Ah, pa,
Computer.
Magkano yan?
one fifty.
one fifty.
one fifty.
So may mga saksakan siya, no?
Ah.
Oh, yan sa computer.
Pang-convert yata yan eh.
Yan, oh, saksakan.
Ah, voltage regulator.
Regulator, yan.
Ah, yan ang trabaho niya.
one fifty lang. Voltage regulator.
Oh, si boss, boss, na ano ito, boss?
Paano to?
Ah, bisagra.
Ah, double.
Yun ang trabaho para sa mga pintuan, no?
Pang heavy duty, no?
Hmm.
three hundred.
three hundred lang.
three hundred.
May box pa.
Ah, uh,
Oh, so, ay, hindi, ano siya? Hindi siya sikanhan.
Sa no?
Talaga hindi pa siya gamit, no?
bago pa. Oh.
Malakihan to.
So, medyo may kalumaan na lang talaga.
Oh, luma nga lang.
Okay.
Pero yan, no? Goods na goods pa.
Ah, uh, nakakahon pa yan.
Oh, yan. Mga, yan.
O, ito, may mga Canon.
Mga lumang kamera.
Magkano sa dito?
So, yan mga guys, so, sa mga lumang kamera, sa maghahanap kayo ng mga lumang kamera.
Canon. fifty. one fifty daw, one fifty.
So, one fifty lang mga guys.
one fifty lang.
Sa mga lumang, ano, nangungulikta, nangungulektor ng mga lumang gamit.
Oh.
Prima, Zoom, Canon.
Canon. Yan ang mayroon ngayon kay
Ate Rosa.
Yeah, maganda yan, boss, maganda.
Ate ko, kahon lang ba to?
Kasama yung laman yung kanina kulay brown. Yan. Ay, try mga boss. Try sa'yo mga boss. Parang maganda yan, boss.
Huwag, baka gumawa po tayo.
Ha?
Baka gumawa po tayo.
<laughs> Ah, pambabae ba yan? Pambabae yan?
Kaya tayo eh.
Ah, pambabae pala. Ayan.
Pa.
Ayan, ano pa? Ano tayo? Mga accessory. Mga kable-kable, no?
Ayan, mga cord ng rice cooker, mga naghahanap kayo, marami dito. Iba-ibang klase. fifty pesos. fifty pesos.
Okay. Dito lang sa mga pwestuhan niya.
Ayo, yan.
Kaya, kaya ko yan.
Alright, so ano pinagkaguluhan niya mga boss?
Marami kinukuha niyan.
Yan. Boss, baka matumba ka, boss. Baka matumba, boss. Huwag yan, baka matumba ka.
Ilang isang metro na po yan? one point one kilometer? Ayun, no?
Na-update nyo na, no? Diyan? Hindi. Mainit pa rin.
Niluluto ka sa ibabaw, o kaya may baby ka natutulog.
Ha? So, yan mga Lodi Boss Dan Dan dito.
Mag-aaral ka ng mabuti, ha? Mag-aaral ng mabuti. Ano to? Bunso, panganay? Sige, ha? O, ingat, ingat po. Magandang lalaki rin, ano? Sige, mana-mana sa ama.
Okay. Ako sa video po. So, good morning po si ma'am.
Ay, hindi. Isama ko na rin sila para makita.
So, nandito sila sa ah, namimili sila mga relo, no, kay ah, ma'am.
Para makita sila sa...
So, dito sila sa ano kay Boss Dan.
Ay, teka. Dito, dito ako sa cellphone.
So, dito sa mga relo niya. Ay, saan galing po yan, ma'am? Saan pa yung galing? Ha? Ah, Valenzuela, taga Valenzuela.
Aba, eh, kababayan ni A G Zero, hindi, Taguig ako eh.
Kababae, kalugar mo yata. Ah, J C, ayan. Kababae na.
From Val- Valenzuela. Oh, shoutout sa mga taga Valenzuela.
Shout out po. Ah. So, dito para ang mga relo, no?
Andito sila kay Boss Dan, bumibili sila ng uh, tumitingin, tumitingin pala.
Tumitingin.
Ah, baka may magustuhan din.
Siyempre, mga natural ng kampas, uh, isa na rin yun talaga.
Ah,
Sinasadya talaga.
opo.
Tony Vlog po.
Ako, Bornox T V.
Tony Vlog. Bornok T V. Ito po, yung Tony Vlog po. Tony Vlog.
Siya si Tony Vlogs.
Ito po. Yan.
Wala akong sticker eh.
Support po, ma'am.
Wala akong sticker. May isa ba?
Tony. Ha? Oh, sige po.
May may isa. O, lalagay niya sa motor.
Yan, sa mga ano. Ma'am, sama ko kayo sa video ko, ha. Yan. So, karangalan namin ng katulad niyan mga subscriber natin. Bago subscriber pala natin, no?
O, bago.
Oh, siyempre.
Mag-subscribe pala. Pagka sinubscribe nyo, pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga update.
So, ayun, sa mga so, salamat po.
Thank you.
Ma'am, panoorin nyo mamaya. Yan, dito, top na.
Ayun na gagawin kong thumbnail. Pwede, payag kayo? Una-unahan na lang kami dalawa.
Ay. <laughs> Hey, salamat.
Okay.
Okay. Ah. Waiting lang, waiting lang tayo rito sa mga customer ni Boss Dan. Oh, shoutout nga sa lahat mga customer ni Boss Dan dito sa Carmen Planas, sa mga baguhan pa lang sa ating YouTube channel mga guys. Alright.
Ganda rin mo, no?
So, yan mga guys.
Ito, ganun dito ko din. Lahat nito taas. Lahat dito.
Ito lang four thousand.
Magkano, three?
four thousand.
Ah, four thousand.
Ito four five na yun.
Ayan, mga ganito, mga four five na to. Ito, last na na tayo rito, ha.
Salamat, sir.
Sir, ganitong ganito ha.
Oo, sige. Next, next week lang.
Black dial, tapos Tissot.
Ayan. four five na to mga guys. Mga four five to.
Pag-order na nga, kaso wala pa stock.
Wala pa. Thank you ha.
Sige, sir. Ina inaantay kita nung ano.
Ayan. Mga ganitong ori, oh, lang. Ayan, mga makina mga guys. Ayan, oh.
Ito sir, black dial, tapos
Oo, sige, sige.
Ayan. four five mga guys. Ayan, so mga ganitong four five ha. Ito naman tag ano, ah, four thousand. Pag four thousand naman itong ganito. Ito, baliktad pa. Oo nga. Ang likot ah. So mga four thousand naman to. Yung dulo no, four thousand to? Oh, ito mga four thousand naman to. Ano mga tat, ano to? Ah, Seiko pa rin.
Seiko yan. Mga vintage sa Seiko yan.
Seiko pa rin yung mga mga sinauna mga model. Mga vintage yan. Mga four thousand lang ito mga guys. Ito lang kay Boss da.
Ito four five.
Paano ko sa dulo?